Umamin ka, Annalyn!
Zoe, ano ba? Puro ka na lang bintang. Wala akong gustong masamang mangyari kay Dax.
Alam mo, kahit anong deny mo, alam ko yung totoo. Gusto mong mawala siya sa buhay ko. Pwede ba umalis ka na nga dito?
Zoe, hindi ako mamamatay tao.
Umalis ka na nga dito. Baka lalong lumala yung sitwasyon ni Dax dahil nandito ka. Get out! Alis!
Dax, huwag kang bibitaw, ah. Poprotektahan kita hanggat kaya ko. Basta, huwag na huwag mo kaming iiwan ng baby mo.
R J, nagpapasalamat ako sa iyo for defending Zoe.
I know that Zoe made a mistake, and I'm not denying that. Nabulag lang siya ni Dax. Ginawa lang niya yon dahil mahal niya si Dax.
<sighs> Hindi ko rin maiintindihan yung apo ko. Bakit ba pumatol siya sa isang kriminal? She's intelligent and she's a doctor. <sighs> But there's nothing we can do about it now. She's already pregnant.
Ayoko siyang sisihin. Ako na lang ang nag-iisang magulang niya.
R J, you're not alone. Nandito ako. Pwede natin siyang gabayan dalawa.
No. Kung pwede lang, layuan mo ang anak ko.
Bakit? Ayaw mo ba?
Oo, ayoko. Dahil ayoko nang magkaroon ng Moira ulit sa buhay namin.
Zoe,
Harry, ginagawa mo dito?
ang gusto lang sana kita kamustahin. I just wanted to know if you're okay.
Magiging okay lang ako pag okay na si Dax.
Zoe, come on, don't say that. You have to be strong for your baby. Baka kung ano pa mangyari sa kanya, sa kondisyon mo. And I don't want anything to happen to the both of you. And for sure, pag nalaman ni Dax na gano'n ka mag-isip, hindi siya matutuwa.
Thank you, Harry.
Zoe, si Dax!
Dax! Dax, gising ka na! Dax, huwag mo kami iiwan na! Dax, pumayag na si Daddy! Dax, aalis tayo! Aalis tayo! Dax! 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 Code blue! Code blue! Code... Dax! Code blue! Code blue!
Hello? Ano? Si Dax? Sige, pupunta na ako dyan.
Dax,
Zoe!
Dax!
Zoe, Zoe!
Kayanin mo, Dax! Dax! Hindi mo...
Zoe, dito na tayo. Zoe, dito na tayo.
Hindi pwede, Dax! Kayanin mo, Dax! Dax! Hindi pwede, Dax! Dax, lumaban ka! Lumaban ka! Please, huwag mo kami iiwan!
Switch!
Huwag mo kami iiwan! Huwag mo kami iiwan, please! Please, lumaban ka! Para sa anak natin, Dax! Dax, please!
Zoe.
Please! Dax! Dax! Si Dax! Si Dax! Si Dax! Si Dax!
Oh, Zoe! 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 Nurse Evan, ilabas natin.
Pulse check! Continue chest compressions and give another one amp of epinephrine.